Ayan. Ayan mga kaiwaga, live tayo ngayon dito sa pwesto ni Hiwaga ha. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ano po? Dito tayo ngayon sa unang pwesto ni Hiwaga. Ano po? Ayan. Eh, kumbaga, papakita ko sa inyo yung mga bago niyang meno at saka yung masasarap niyang bagong inilabas ngayon. Ano po? Ayan, bago ang lahat eh, God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. And then, gaya ng lagi kong sinasabi, eh, magdala tayo ng payong at saka sombrero kasi maulan-ulan yung panahon. Medyo ayan, mahangin. Ano po? Huwag naman sanang umulan kasi sayang. Magkukunti ang customer ni Hiwaga. Ano po? Ayan. Ito po. And God bless po sa inyong lahat at mabuhay po tayo. Ayan. Ito. Pakita ko sa inyo yung bago niyang menu ha. Sana matry nyo po ito. Meron tayong Chaka Kinjoy dito, ma'am. Medyo nagmahal tayo, 120 kasi mataas na yung manok. Ano po? At saka meron tayong lempo. Ito po. Ayan, yan. Lempo barbecue. Ayan po ay 120. Only rice, only juice. Lempo yan, ma'am. Ayan. Ayan. Ito naman yung ating chicken barbecue. 120 po ito. Only rice, only juice. May pre-cook na po tayo. Saka ito ang pork barbecue ni Hiwaga. Ayan. Oh, makapal. Ayan, oh, malaki. Tatlong piraso po nito is, ayan. Ayan po, 120. Only rice na rin po, only juice. May pre-cook pa rin po tayo. Ayan. Ito na yung limpo. Ito naman yung Chaka Kinjoy. Ayan. Ayan na, ayan. 120 na po tayo. May kaldereta. Ayan. Ayan, may kaldereta tayo. Ano po? Mayroon din po tayong lutong bahay. Ano po? Ayan. Ito 99 naman po ito. Pork stick. Ayan. Sa gustong matikman ito, ay pumunta lang po kayo dito kay Hiwaga. Ito na po. Ayan. 6 na piraso, 99. Malaman po iyan. Ayan. Dito po yung sisig natin. Ayan. Nagmamantika. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Marami pa rin tayong tao. Wala mo siyang pila at least. Continuous pa rin po yung customer natin. Ano po. Ayan. Binalik na po natin yung barbecue natin. Ito na po yung finished product. Ayan. Lempo, mahaba. Ayan. Ayan, oh.
Ayan. 3 pieces and the rice and the juice. Ayan. Ito naman yung chicken barbecue. Ayan ha, masarap yan ha. Oo. Ayan. Kukuha tayo ng isang video yan. Ayan. Ayan, ano po? Ayan. Babasa tayo ng shoutout mamaya. Ano po? Ayan. Continuous pa rin. Ayan. Oh. Marami tayong customer. Ano po? Ayan, oh. Ito yung drinks natin ngayon ha. Ayan. Pre, dito banda pre. Para dito yung malamig. Saan ba yung malamig? Saan yung malamig? Sa ilalim na lang. Sige. Kunin mo yung yelo sa ilalim para lumamig. Ayan. Coke branch tayo. Ano po? Ayan. Oh. Sarap oh. Coke. Di na tayo nakabuti ha. Nakamismo kasi iniwasan natin yung mga lasing. Ano po. Eh baka po kasi mabasag at matapakan pa. Eh mamroblema pa tayo. Ano po. Kunin mo yung maraming yelo sa ilalim. Ayan. Ayan. Update ko kayo ha. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ayan. Hawakan mo muna.
Kaya yung kabila ba maraming tao?
Mas marami dun, ma'am.
Marami kasi kami.
<laughs> Sir! Sir, oh! Eh, mga bago po tayong menu. Ayun, oh, ang sarap, oh.
Ayan.
Si Rice Girl nakangiti, oh.
Ayan. Shout out po sa inyo mga kahiwaga. Ayan. Nakita nyo na po. Ayan po yung bagong menu ni Hiwaga. Ano po. Ayan. Shout out from Cadizon, Negros Occidental. Ayan. Shout out po Adhang Naletnas. Ayan. God bless po sa inyo, ma'am. Ayan. Ayan. Shout out po sa 44 viewers natin. Ano po. Ayan. Update po tayo sa Parisan ni Hiwaga. Ayan. And marami pa rin po tayong kumakain. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Maliit man o malaki, kailangan natin magpasalamat. Siyempre, Panginoon ang may sadyang gumawa nito. Ano po. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. Ano po. Ayan. Ayan. Dito tayo sa... Ayan.
Ayan, si Rice Girl. Ayan. Mary Jean Paglinawan. Ayan, shout out po sa inyo, Ma'am Mary Jean. Ayan, mamaya-maya nandito po si Hiwaga, ano po, medyo busy siya dun sa kabila eh. Ayan. Ayan, kunting pasilip lang tayo ha. Ayan. Sarap nito.
Hiwaga.
Ayan, oh. Punong-puno yan. Mamaya ubos na yan. Kakapal ng barbecue natin, ano po.
Harap kayo ng bus o likod ng bus?
Maya-maya ubos na yan. Ayan. Thank you so much. Shout out po from Polomolok, South Cotabato. Ayan. Aromas. Ayan, shout out po sa inyo dyan, ma'am. At sa lahat po ng Polomolok, South Cotabato. Ayan.
Dito nga ako, ano, sa mismong pares mismo.
Marites Dipas, hello po, idol. Ayan, hello din po sa inyo, ma'am Marites. God bless you po. Ayan. Ayan, Mary Jean Paglinawan, salamat po sa pag-shoutout. Maraming salamat din sa panonood, Ma'am Mary Jean. God bless po sa inyo. Ayan. Ayan. Ito na po si Rice Girl. Ayan. Rosie Madelio, shout out po dyan. Ayan. Shout out po, Ma'am Rosie. God bless po sa inyo. Ayan, ako na muna ang magsha-shoutout ha. Naka-live tayo ngayon. Ano po? Babasahin ko po yung shoutout nyo habang nanonood dito sa update kay Hiwaga. Ayan. Ayan, ayan po. Ayan po si Rice Girl muna. Rice Girl muna ang titingnan natin. Ano po. Ayan, mamaya-maya nandito si Hiwaga. Marites Panisales from Italy. Ayan ma'am, God bless po sa inyo ma'am. Wow, ang sarap naman. Ayan ma'am Marites, shout out po sa inyo. Mag-ingat po kayo sa Italy. Ayan. Aromas Nayam. Ayan, Idol Hiwaga from Mindanao, South Cotabato. Ayan ma'am, shout out po sa inyo at sa lahat po ng taga Mindanao, South Cotabato. Ayan. Ayan, Marites Dipa, shout out po sa Basi Samar. Happy Fiesta po ngayon. Yan, shout out po. Happy Fiesta sa Basi Samar. Ayan. Pa-shout out po Other Pasko. Ayan. Ayan. Ayan na si Hiwaga. Nakikita niyo si Hiwaga. Ayan na. Ayan na si Hiwaga. Ayan. Ay, makikita niyo si Hiwaga. Nandyan na. Ayan o. Si Hiwaga. Kita na natin yung sunflower.
Ayan, shout out po. Mary Jean Paglinawan, more more blessing pa po kay Idol Hiwaga. Ayan, thank you so much, Ma'am Mary Jean. Mag-ingat po kayo lagi and God bless you po. Ano po. Ayan.
Saan pong bus na yan?
Tricycle yata yan, ma'am. Ayan. Shout out po sa 60 viewers. Ayan po. Rosie Badelio, pa shout out po kay Flor Duque. Yan, shout out po sa inyo, Ma'am Flor Duque. Ayan. Ayan, shout out po sa inyo and God bless you po. Ano po. Ayan. Ayan na po si Hiwaga, busy-busy magpa-picture. Ayan.
Picture ko nga kuya doon. Picturean mo nga yung ano ko.
Ayan. Shout out po sa 46 viewers. Ayan. Thank you po sa mga nanood kay Hiwaga Pares Overload 2.0. Ayan. Shout out po sa inyo. Lee Shani, pa shout out po from Nueva Ecija. Ayan. Shout out Sir Lee Shani. At sa lahat po ng taga Nueva Ecija. God bless po sa inyo. Ayan. Ayan, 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 ayan. Patuloy pang dumadami. Pa-share po ng live, pa-share po ng live para marami pa pong makakita at makapanood kay Hiwaga. Ayan.
Daw muna ng toto si Sir Vince.
Ayan.
Gcash niya na lang daw. Kulang yung bayad niya sa order niya.
Ayan si Hiwaga. Ayan.
Hiwaga, shout out mo yung 150K followers mo.
Ayan, shout out po sa followers ng Hiwaga, 158K na po. Ayan, thank you so much sa inyong lahat.
Ang bilis.
Sa lahat ng sumusuporta kay Hiwaga, nagtitiwala at nagmamahal hanggang ngayon. Kayo pa rin yan, ako pa rin to, walang magbabago. Lalo lang titibay si Hiwaga. Ano mang pagsubok, kaya lupasan ni Hiwaga dahil nandyan kayong lahat. Thank you, Lord, and God bless you always.
Ayan, ayan, magtitinda. Ayan na, magtitinda si Hiwaga. Ayan. Hooray! Hep, hep! Ayan na guys, napanood nyo na po. Ano po, napaka-busy ni Hiwaga. Ano po, ayan. Grabe kay Hiwaga, napaka down to earth talaga. Sana di ka magbabago pag umasenso ka na. Ayan na po. Thank you so much, Ma'am Evelyn. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan. Celestina Alboro, God bless po. Ayan, God bless din po sa inyo, ma'am. Salamat sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal kay Hiwaga. Ayan. Patuloy po natin suportahan si Hiwaga saan man siya dalhin ng kanyang kasikatan at kanyang tagumpay. Ayan. Si mananatiling mabait at saka down to earth si Hiwaga. Na, nakikita nyo naman po, napakasipag. Galing pa yan sa kabilang pwesto. Ano po? Ayan, nakikita naman natin. Ano po? Ayan. Ayan, busy-busy si Hiwaga. Ano po? Ayan. Thank you so much. Naway bigyan ng lagi siya ng maganda at malusog na pangangatawan ni Lord. Ano po? Ayan. Raymond Vlogger, hi po. Pa-shout out po from Biñan, Laguna. Ayan. Shout out po sa lahat ng taga Biñan, Laguna at sa'yo, especially sa'yo, Sir Raymond Vlogger. Ayan. Cyrus Ba Talier, pa-shout out po. Ayan. Sir Cyrus, shout out po sa inyo and God bless po sa inyo. Ayan. Ayan, si Hiwaga, ano po, ayun. Ayan natin, ayan. Patuloy na pagsuporta kay Hiwaga. Thank you so much, ano po, ayan. Ayan si Hiwaga, ayan. Nakikita naman natin, super bait, super sipag, ayan. Napakabait, ayan. O, biro mo siya pa maglilinis niya na. O. Ayan, ito sila, o, ayan. Galing sa Black Rider. Ayan, Sir Nick Pascual. Ayan, thank you so much. Ayan, patuloy pang gagalingan ni Hiwaga. Ginawa talaga ni Hiwaga lahat para syempre masiyahan yung mga nanonood. Ano po? Masasabi nating baguhan lang pagiging artista ni Hiwaga, pero makikita nyo doon, napaka, akala mo, eh, veteranong artista na si Hiwaga, ano po. Talagang ginalingan talaga. Syempre, ayaw niyang mapahiya sa inyo, ano po, ayan. Talagang yun, eh, wala pa siyang tulog nun. Sobrang excited siya sa pag-a-acting niya, ano po. Pero awa ng Diyos, nagawa naman po ng maayos, ano po, ayan. Ayan, napapanood natin, medyo nga lang binibiti ng GMA, gawa nga ng siyempre, di natin mapapanood ng buo.
Medyo putol-putol pero totoosin marami pa siyang acting doon na aabangan natin. Ayan, Faith si Remar, pa-shoutout naman po Reyes family. Ayan. Shoutout po sa Reyes family at saka sa lahat po ng taga Santo Tomas, Batangas. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan. Fame Baltasar, pa-shoutout po from Bataan. Yan, good evening. Ayan, shoutout po Fame at saka sa lahat po ng taga Bataan. Ayan. Pa-share po tayo ng live para mas marami pa po ang makakapanood. Ayan, pa-share po, pa-share, pa-like and follow. Thank you po and God bless you po. Ayan. Amon Motovlog, pa-shoutout po from Marikina. Ayan, Sir Amon, shoutout po sa inyo at sa lahat po ng taga Marikina. Ayan. Maglanggit. Ayan, hello po. Ayan.
May nakita ka bang ano, basta nakaparada dalawa?
Ayan, Maglanggit, shoutout po from Zamboanga del Norte. Ayan. Shoutout po sa lahat ng taga Zamboanga del Norte. Ayan. Ayan, okay na po. Ayan na po. And last 2 minutes. Ayan po. Ayan, mga tayo mga customer guys. Ayan. Ayan, shout out na po. Babay na po sa inyo. Puputulin na natin yung live. Ayan, pasilip po sa inyo. Ayan na po. Bye po. Ayan, bye po Ma'am Mary Jane. Ingat po kayo lagi. Ayan.
Huwag mo bitawan yan, Seng, ha? Dayon mo ito lang.
Ay, mamaya, sobra-sobra. Antayin mo muna yung order.
Talban yun.